So dito tayo mga Lodi sa Met Park, maglalaro tayo ng basketball. Ah, ano lang to? Pra, ano lang, yung pre-game lang mga Lods. Ito, Met Park. Yan, oh. Yan, Met Park. Pasok na tayo mga Lods. Ayan mga Lodi, oh. Pasok na tayo ha. So yan mga Lods, uh, magre-registered muna tayo. Ayan, oh. Register muna tayo.
At habang nagre-register kami mga Lodi, picture-picture muna.
So yun mga Lods, nagdatingan na yung ating mga kasamang player. Ayan. So yun mga Lods, uh, ang time natin dito five to seven. So thirty pa lang, maya maya pa mag-uumpisa na tayo. Mga Lods, uh, magbibihis muna kami para makapag-umpisa na. Ayan. Bihis muna tayo. So yun mga Lodi, ah, mag-uumpisa na tayo. Pag-get up na tayo mga Lods. Ayan, oh. Mga Lods, ah, ganda ng court, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh, mga player, oh. Ayan na. Isa na mga Lods, ah, warm up muna tayo.
Game time na mga Lodi. Tingnan natin kung kaya natin sumabay dito kasi mga bata pa itong magiging kalaro natin mga Lods. Ito nga mga Lodi, pinakitaan natin sila ng isang jump shot na malupit mga Lods. Siyempre mga Lodi, pag nakakashoot, takbong mayaman tayo mga Lods. At talagang mukhang maganda yung nilalaro natin mga Lodi. Naka-steal pa tayo, siyempre tatakbo tayo dahil maganda ang nilalaro natin. At papakitaan na naman natin sila Lodi ng isang malupit na jump shot. Napapansin ko mga Lodi, puro jump shot lang ang ginagawa natin. Kaso nabawian din tayo ng steal mga Lodi. Malupit din itong ginawang highlights nito ni Santi mga Lodi. Nagmana rin sa tito niya. Pamangkin natin yan mga Lods.
At di nga rin nagpatalo tong tatay ni Sante mga Lodi, gumawa rin ng highlights. Kita naman yung mga crossover, oh, tatlo ang dinaanan mga Lodi, sabay A C layup lang mga Lods. Ganun talaga siguro Lods, pag nakakashoot, takbong mayaman. Ginaganahan din si Otol mga Lodi, nagpakita na naman ng isang atake. Dumaan sa baseline, kinain yung kanyang defender mga Lods. Pero hindi rin tayo papayag mga Lodi, gagawa rin tayo ng highlights. Kaso puro talaga jump shot lang ang ginagawa natin mga Lods.
Oh no!
Pagod, Lods. Wala practice. Napapalit agad tayo.
So yun mga Lodi, pinaubaya muna natin sa mga player na bata yung game kasi talagang hindi tayo makahabol ng hininga. Nag-relax lang muna tayo mga Lodi para makabawi-bawi tayo ng hininga natin at mamaya papasok ulit tayo mga Lodi. Napakaganda rin dito mga Lodi, dito nga pala to sa Pasay, itong pinaglaruan namin. Dito sa may Met Park, talagang napakaganda mga Lodi ng court dito. Yung sahig nga pala dito mga Lods, tabla, kaya napakatunog ng ating suot na sapatos. Yun nga lang mga Lodi, medyo may kamahalan dito ang pagpapa-schedule. Yung game pala namin to mga Lodi, friendly game lang to mga Lodi. Medyo kami-kami lang yung mga hindi namin nakikitang mga player dati at nagsama-sama ulit kami mga Lodi. Siyempre kasama yung ibang mga bata. Ngayon may mga anak-anak na, kaya yun ang mga naging kalaro namin dito mga Lodi. So yun mga Lodi, talagang masarap din kapag nakakapaglaro, at least nakakapag-exercise ka, tsaka nakakapag-bonding rin. Talagang napakainam ng larong basketball mga Lodi kasi nagkakaroon ka ng mga kakilala at yung mga dati mong kakilala na hindi mo na nakikita, yun, nakakapag-set kayo ng laro at dito kayo nagkikita-kita, parang nagre-reunion na rin kayo mga Lodi. Kaya talagang isa to sa may re-recommend akong laro mga Lodi. At i-share ko na rin nga pala mga Lodi na itong court na to sa Met Park eh medyo may kamahalan dito mga Lodi. Pero sulit naman talaga ang kanilang court. Tingnan mo naman kung paano kaganda to mga Lods. Meron din nga pala ditong badminton mga Lodi. Kung mahilig din kayo mag-badminton, meron din pala dito. At ang location nga pala nito mga Loding Met Park dito sa may Pasay to mga Lodi, malapit sa M O A. At harap lang to mga Lodi ng Double Dragon dito sa may malapit sa may Heritage Hotel dito sa corner na to. Palatandaan mga Lodi, kapag nakita nyo yung Burger King tsaka yung Mercury Drug, sa likod lang nun mga Lodi, doon matatagpuan itong Met Park mga Lodi. At para kayo makasigurado mga Lodi sa location nitong Met Park, pwede nyo siyang i-search online mga Lods at doon nyo makikita kung saan ang eksaktong location nito mga Lods. So sana mga Lodi, kahit papaano nakatulong ako sa inyo na magkaroon ng idea kung saan kayo pwedeng maglaro ng ganito kagandang court mga Lods. So back to the ball game na nga tayo mga Lodi, kaso hindi ko na nakuhaan yung aking mga malulupit na laro kasi walang tagahawak ng aking camera. Kanina napasuyuan lang natin mga Lodi yung isang player na hindi naglalaro, nahihiya naman akong ipahawak ulit mga Lodi. So yun.
Tuloy-tuloy na yung game namin dito mga Lodi, pero mga pagod na rin kami. Maya-maya siguro matatapos na to dahil malapit na rin kaming dumating sa alas siyete mga Lodi. Yun lang yung time namin, hanggang alas siyete lang kami mga Lods. So kapag naglalaro ka talaga mga Lodi, hindi mo napapansin yung oras, napakabilis.
What?
So yun mga Lods, tapos na tayo maglaro. So hanggang dito na lang yung ating vlog. Peace out!